Guys, good morning and welcome back to our YouTube channel. So, next project natin, gagawa ko ng blanket ni Bunso. Bali, tingnan nyo yung style. Pabulaklak yung style niya na ginawa ko. Ganyan. Kung hindi man niya magiging blanket to guys, di ba may nabili akong bag na may higaan? So, ito na lang yung ipapangsapi niya. Although may foam naman yon, pero alam nyo yon, para mas malambot ba? At saka para hindi rin siya masyadong lamigin. So, naisipan ko na gumawa na ng ganito. Kung hindi man niya magiging blanket, pa, ipapangsapin dun sa pinaka-bed niya, dun sa may bag na binili ko. So, ayan. Medyo mahaba-haba to. Hindi ko alam kung magkakasya yung aking yan. Pero kung hindi man, pwede naman tayong bumili. Iutusan lang natin si Asis. Kahit kasing size lang siya nung bag. Siguro mga tatlong ruler. Mga twelve, twenty-four, mga thirty-six inches siguro yung haba nito, yung gagawin natin. So, na-start ko na to gagabi. Naumpisahan ko na to gagabi. So, habang inaantay namin yung service ni Asher. Anak ko, doon pula anak ko. Ito naman yung gagawin ko ngayon. And ready ng aking alaga. Anak, stand up there, anak. Suot na ni Asher yung ginawa kong bonnet. Oh. <laughs> Gusto niya nang isuot. Don't remove, ah? Don't remove your bonnet. Wala pa yung ano, wala pa yung service niya. Oh, you wear. Oh. Yes, very good. Suot niya na. Yan. Kakulay.
I can for blanket.
Kain tayo, guys. Ang ulam natin ngayon ay sinigang na tilapia. Hiniwalay ko na yung gulay. Ayan, oh. Pinaghiwalay ko yung gulay at saka yung tilapia. Ayan. Kain tayo. Ang daming soft drinks, oh. Ay, nakakamiss uminom ng soft drinks. <laughs> Pumunta kami sa center, guys. May pipilapan kami doon na papel na dadalhin namin sa Bharatpur. Kaya dala ko lahat yung mga papers namin. Pinapabili ko si Asis ng candy kasi ano, yung ulam namin, maano, ewan ko, nalalansahan ako sa kinain namin. Na sinigang na tilapia. Eh, ulo lang naman ang kinain ko. Ayaw ko yung lasa sa may bibig ko kahit nag-toothbrush ako, eh, ano. Meron pa din. Kaya sabi ko, bilhan ako ng candy o di kaya chewing gum. At yun nga, dapat hindi ako sasama, hindi daw pwede. Kailangan kasama ako pagpunta doon para kunin yung papel. Kasi yung papel na yon, Ah, para kapag nanganak yata ako, something ganun, may makukuhang pera si baby galing sa government. Ano naman na, one thousand lang naman yun. Parang pinaka, di ko alam, parang pinaka-insurance siguro ng bata. Pero one thousand lang yun. Parang si Asher dati, one thousand nakuha namin. Kaya yun yung kukunin namin dito sa center. So, ayan guys, kagaya nakikita nyo, medyo mahaba-haba na rin itong nagawa ko na blanket na para kay Bunso. Ayan, tinutuloy ko. So, habang nagpapahinga, kasi nga, katapos lang namin maglinis ng bahay at saka tinulungan ko si Asis para mabilis na rin. At saka, ayun, galing nga kami sa center kasi nagkaroon na naman ako ng spotting. Dalawang beses ako nagkaroon ng brown discharge kaya pumunta kami sa center. Manganganak na talaga ako guys. Mag-aantay na lang talaga tayo kung kailan maghihilab ang tiyan ko or kasi ang, kasi normal nga naman kasi lahat ng test ko at saka wala naman kasing problema pero nagdi-discharge nga kasi ako. Kaya ang sabi sa akin, i-monitor ko na lang. Tapos kapag sumakit ang tiyan ko o di kaya kapag dinugo na ako, kapag ang lumabas ay dugo na, o di kaya, alam nyo yon, o di kaya sumakit na ang tiyan ko, ganyan, ayun, papunta na kami ng hospital. Kaya sabi ko, malapit na talaga akong manganak. Kasi nga, yung ispat-ispat ko na color brown, once na napalitan yun ng dugo, o di kaya, ang sabi kasi, o di kaya yung panubigan ko daw ay pumutok, ayun, kailangan na namin pumunta ng hospital. Pero, ang advice sa amin, ingat pa rin, i-, mag-iingat, tapos, ah, monitor ko lang. Ang aabangan ko talaga yung paghilab ng tiyan at saka yung paglabas ng dugo ba. Kasi nga, okay naman, pumunta nga kami 'di ba ng hospital, okay naman, wala man problema. So, yun ang advice sa amin. Pag-aantay na lang, kaya sabi ko na malapit na talaga. At saka sinearch ko about yung brown discharge kasi, ang sabi naman doon, ah, hanggat hindi sumasakit ang tiyan, okay lang yun. Ah, normal lang daw yun. Yun ang nabasa ko sa research. Hanggat hindi naman sumasakit ang tiyan mo or hindi pa naman humihilab ang tiyan mo, normal lang yun. Unless na lang talaga kapag sumakit yung tiyan. Kaya, ay nako. Yun ang iniisip ko ngayon guys. Malapit na akong manganak. Parang sabi ko nga, sana naman kahit man lang itapos talaga ang February para kahit papano makompleto ng konti ang ano, ang month ni baby kasi kulang pa eh. Kasi kung susundin natin yung ultrasound ko, thirty-three, thirty-four weeks ako ngayon. Next week pa lang ako mag thirty-five, thirty-six, thirty-seven. After ng February, thirty-seven siguro ako.
Ayan. So, sana naman, sana naman si Bunso eh medyo magtagal-tagal pa sa ano natin. Pero, ayun, mag-aantay lang talaga tayo ng, uh, mag-aantay na lang talaga tayo ng araw <laughs> or linggo. Alam nyo yung feeling guys na medyo kinakabahan ako. Tingnan nyo guys, oh, ganyan yung ginagawa ko, oh, pabulaklak siya. Anim-anim kasi yan, kaya ayan, pinapakita ko lang para makita nyo yung style ng ginagawa ko. Medyo mabagal nga lang kasi yung bilang, bibilang ako niyan. Kaya medyo, alam nyo yon, medyo matagal yung aking ano, paggawa. Pero kahit papano, medyo mahaba-haba na rin. So ayan, kagaya ng sinasabi ko guys, kinukwento ko guys, medyo natatakot ako, meron akong kaba. Konting kaba na nararamdaman. Alam nyo yon, although nanganak na ako ka, dati kay Asher, ang pinagkaibahan kasi, iba yung na-experience ko kay Asher, iba din kasi yung na-experience ko dito sa pangalawa. Kasi magkaiba talaga sila. Kaya sabi ko para namang, para namang bago, para namang first time ko ulit manganak. Kasi kay Asher dati wala man akong naramdaman na kahit ano, tapos bigla na lang akong dinugo, tapos pagpunta ng hospital, ayun na, nanganak na ako. At wala din akong sakit na naramdaman, hindi rin ako nag-labor. Kaya kapag tinatanong ako kung may labor pain, hindi ko masabi kung labor pain yung nararamdaman ko o hindi. Pero masakit ang puson ko, madalas masakit ang puson ko, pero nakakaya naman yung sakit ng puson. Kasi nga para lang siyang mens, para lang makiro, para, la, para ka lang nag me-mens, yung masakit pag nagme-mens ka, yung makirot siya sa may bandang puson, yun lang yung nararamdaman ko naman guys minsan. At saka hindi madalas, pabugso-bugso, kahit yung spotting ko kasi pabugso-bugso siya. Kaya sana talaga medyo magtagal pa si Bunso sa <laughs> loob. Huwag muna ngayon kasi talagang kulang na kulang pa talaga siya sa week. Sana naman talaga. So, ayun guys. See you later. Hi guys! So ayan, hapon na dito at nakatulog kami ni Asher. Nakatulog ako kasi ewan ko, medyo hindi maganda yung pakiramdam ko. Kaya sabi ko kay Asher, ay kay Asis, iidlip muna ako and tamang-tama naman, nakaidlip naman ako kahit papano. Tapos si Asher ay nakatulog din. Galing school, nahiga, nag-ano lang siya, kumain lang siya ng cupcake, tapos uminom siya ng gatas, tapos pinahiga siya ng ama niya dito sa may sopa. Nakatulog siya. Ako naman natulog sa may kwarto. So hapon na dito at yon. Gusto niya nang magtapos ng kanyang homework. Magtatapos na kami ng homework niya at Ako naman ay isasalang ko na yung aming kanin. Nahugasan na tong aming kanin. Ito. Oh. Nahugasan na yung aming kanin. Isasalang ko na lang para ah, maluto ko na. Ayan. Para pagdating ni Asis, si Asis pumunta ng ano, saan yun? Pumunta ng Mangalpur. Sabi ko sa kanya, kapag maghatid ka ng mga pasahero mo ng medyo malayo, magpaalam ka sa akin kasi hindi ko alam kung ano yung, alam niyo yon, mahirap na baka mamaya malayong malayo siya tapos magkaroon din ako ng emergency. Paano na? Ayan. Nakatingnan niyo yung mukha ko, oh. As in, kagigising ko lang. <laughs> Kagigising ko lang. Kaya medyo umokay na yung pakiramdam ko. Ako okay ang pakiramdam, pero yung anak ko maligalig. Maligalig siya. Gusto niyang magtapos ng homework, homework, pero nag-iiyak naman siya. Kaya yun. Itatapos ko na rin ang aking video, guys. Yun lang yung ating video. Thank you, thank you for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.